This a video for today's, guys. Guys. Ang sarap.
Yan.
Ito ang matakaw kumain ng langka.
Sarap. Guys, hulog pa. <laughs> Nanguya-nguya na yung bibig ni Mama.
Hi guys. Nanguha kami ng mantalisay, guys, oh. Video for today's, guys, oh, mantalisay. Wow, kalasa siya ng mani. Nga, oh. Puno ng mantalisay. Sarap. Mantalisay. Mantalisay. Di ba? Sarap. Mga kain yan. Video for today's, guys, eh. Nandito kami sa likuran ng kantin ng aming pinapasukan. May malaking puno dito na puno ng mantalisay. Napakasarap ng ano, guys, oh. Nakakain na ba kayo nito? Alam niyo ba to? Ha? Mantalisay. Para siyang mani ang kalasa niya. Pili. Pili. Yan. Ano? Ano nga? Yeah. Sarap. Ano? Meron din ditong mga puno na punong mangga na supsupin. Tapos mga saging, mga saging dito. Grabe. Dito to sa may, ano, likuran ng arena. Sa may Kadiwa. Kadiwa. Sa may arena. Likuran din siya ng arena, munisipyo. Dito. Tapos may mga manok din dito. Munisipyo ng Dasmariñas. Diba? Oh, dito yung likuran ng kantin namin. So, may mga manok na dito eh. Oh. Manok. May mga manok. Na mga ano, Texas. Galing yan ng ano, Iligan. Taga Iligan kasi yung ano namin, boss namin dito. Boss namin dito sa kantin.
Ayun. So guys, ito na lang yung video natin. Abangan na lang sa next nating video. Diba? Bye. Ah!